Hi guys! Good morning! Ayan, kakagising lang po ng inyong prinsesa. Ayan. Kamusta po ang lahat? At sobra lang ako natutuwa dahil alam niyo yun, ang dami na nakaka-ano sa akin. Nagugulat na lang ako, may nag-hello, may nagme-message sa akin na ganito, kilala daw nila ako. Kaya natutuwa ako. At sa mga nagre-request sa akin, ayan, sobrang natutuwa po ako. Nakaka ano naman ng puso, nakaka-touch naman ng puso dahil alam niyo yun, sobrang ma-appreciate ka lang ng ibang tao, nakakatuwa na yun. At maraming maraming salamat sa nag-request. Ayan, may nag-request na naman. Hindi ko mabanggit yung pangalan niya kasi alam niyo na, may pagkabula lang inyong prinsesa. Kaya, syempre, kahit kakagising lang po ng prinsesa, eh, sige, pagbibigyan natin. At sana mapanood niya to ulit. Ayan. Teka, tatanong ko lang sa aking butihing partner na poging-pogi kung anong magandang kantahin. Dahil kakagising ko lang, kailangan mababa.
Ikaw at Ako.
Ikaw at Ako nino?
James Constantine.
<clears throat> Ha?
Moira pala.
<laughs> Ano nga?
Hindi nga, Moira. Ikaw at Ako.
Sige. <clears throat> Dahil wala ring ano eh, wala rin namang sinabing kanta, ay, na kanta, kung anong kakantahin ko, yung nag-request sa akin. Kaya sige, sige. At ngayon, nandyan ka na. Ano ba yan?
May aso tumahol.
Natatawa ako dito eh. Sobrang natetense ako pag nandito siya. My God. Sige, yung ano na lang, kanta ko sa kanya palagi. <clears throat> Ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo. Nakalimutan ko yung kasunod.
Ulit-ulitin man daw.
<laughs> Nakalimutan ko yung kasunod, guys. Kaya, hayaan nyo, pagka alam ko na yung kasunod, iko-cover ko yon, promise. At syempre, dahil iko-cover ko yon, syempre, isubscribe nyo na po ako, guys. Dahil sobrang dami ko ng followers sa aking TikTok account. Kaya maraming maraming salamat po sa nagsusuporta sa akin. At sana rin po, masubscribe nyo rin po yung YouTube channel ko dahil sobrang napakabagal ng subscribers ko ngayon. Buti pa dun sa dati, ang dami-dami na. Pero hindi ko na kasi ginagamit yun eh. Sayang nga eh. At sana ma-subscribe nyo rin po yung bago kong YouTube channel na Jaymie Costan. Ang dali-dali. Dun sa dati, ang dami ko ng subscribers. Ang haba ng pangalan ko doon. Ito, ang dali-dali, guys. Kaya please po, paki-subscribe nyo na po ako, guys. Kaya yun lang. Maraming maraming salamat. I-cover ko yung palagi na yan. Kaya yun lang, guys. Bye-bye. Kakain na kami dahil aalis pa kami. Papasok pa kami. Ang bilis. <laughs> Yun lang, guys. Bye-bye.